Oh, ito na, nahanap na natin, no? Yung nilalaman ng kaban ng tipan. Na ito ay kasama doon sa unang tabernakulo. Ano ba yung laman ng kaban ng tipan? Tingnan nga po natin sa mga sulat ni Uno Hari, Kapitulo otso, versikulo nuwebe. Ano sinabi dyan? Walang anumang bagay sa kaban liban sa dalawang tapyas na bato na inilagay ni Moises doon sa Horeb nang ang Panginoon ay makipagtipan sa mga anak ni Israel nang sila'y lumabas sa lupain ng Ehipto. So, ano pala yung kaban ng tipan? Anong nilalaman yun? Ha? Wala nang ibang laban liban. Saan? Sa dalawang tapyas na bato. Ano ba yung nandun sa may dalawang tapyas na bato? Diba? Ano yung nakasulat doon?
Sampung utos.
Ten Commandments, sampung utos. So, maliwanag po dito, no? Yung unang tipan na nagkaroon ng mga palatuntunan ng pagsamba sa Diyos, yung mga nandoon sa loob ng tabernakulo, no? Bukod sa mga kandilero, doon sa mga dulang, sa mga tinapay na handog, no? Doon sa kamangyan, no? Doon sa gintong dambana, nandoon din yung kaban ng tipan. Nakapaloob doon. Lahat na nandun. Ngayon, ano yung sinabi dyan ng ating pong Apostol Pablo? Ha? Versikulo ten, Hebreo nuwebe, versikulo ten. Ha? Palibhasa'y palatuntunan, palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis. No? Lahat yun. Puro palatuntunan lamang yun. Di ba? Kasi nga, pati yung sampung utos nga, palatuntunan din yun. Di ba? Sa Deuteronomio five. Di ba? Yung isinulat ni Propeta Moises. Di ba? Ngunit yung pagdating ni Kristo, anong sinabi niya? Versikulo onse. Ngunit pagdating ni Kristo na dakilang saserdote ng mabubuting bagay na darating sa pamamagitan ng lalong malaki at lalong sakdal na tabernakulo na hindi gawa ng mga kamay, sa makatuwid bagay, hindi sa paglalang na ito. Lahat yun kasi, yung nasa unang tabernakulo, no? Lahat yun gawa ng kamay lang yun.
Di ba? Yung paghahandog na yan, yung mga pagpipista na yan, no? Pati yung sampung utos, gawa rin ng kamay yan. Isinulat nga ng Diyos yan eh, ng dalawang, ano, ng kanyang daliri sa dalawang tapyas na bato. O di ba? Gawa ng kamay. Pero si Kristo, no? Dakilang saserdote ng mabubuting bagay na darating sa pamamagitan ng lalong malaki at lalong ano, sakdal na tabernakulo. Siya na lahat yun. Kung ano yung mga nakapaloob dun sa may tabernakulo nung una, no? Na ginawa ng mga kamay, no? Sa pamamagitan ni Propeta Moises, yung mga pagsamba nila nung unang panahon, no? Wala na yun. Bakit? Si Kristo na ang dakilang ano, saserdote at ano, sakdal na tabernakulo. Kaya nga pagdating dun sa Hebreo Kapitulo siyete, versikulo dose, ano sinabi yan? Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, ay kinakailangan palitan naman ang kautusan. Pag sinabing palitan, pwede bang ilipat? Ha? Kukunin ulit doon kay Propeta Moises at ibibigay ulit doon kay Kristo. Pwede ba yon? Hindi pwede yun. Diba? Kasi nga, gawa lang ng kamay yun eh. No? Ang kinakailangan nating malaman ngayon, no? Hindi yung sampung utos na dapat natin sundin, hindi yun. Kundi, unang-una dapat nating malaman yung kautusan ni Kristo. Kasi ayun ang sinabi niya eh. Ano yung sinabi niya? Sa Juan. Juan, tingnan po natin sa mga sulat ni Apostol Juan. Ano yung sinabi niya? Juan fourteen, versikulo twenty-three. Umpisa natin sa versikulo twenty-one na. Ano yan? Ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga yaon ay siyang umiibig sa akin. At ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama at siya'y iibigin ko at ako'y magpapakahayag sa kanya. Porque ba sinabing utos, isampung utos na. Yan ang sinasabi ni Kristo. No? Kinakailangan malaman natin ang kautusan, hindi lang sampung utos. Kasi hindi lang yun eh. Hindi lang yun ang kautusan eh. No? Yung utos na sinasabi dito, no? Yung utos ni Kristo, ano ba yung utos ni Kristo? Ha?
Ano ba yung utos ni Kristo? Unang-una, ano yung sinabi niya? Sa Juan trese, versikulo trenta y kwatro, isang bagong utos ang sa inyo ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Unawain natin ha, yung sinabi ni Kristo ha, yung mangag-ibigan tayo sa isa't isa. Paano ba yung pag-ibig sa isa't isa? Ha? Porke ba hindi natin pinapatay yung kapwa natin, iniibig na natin yan? Porke ba hindi tayo nagpapatayan sa isa't isa, may pag-ibig na tayo sa isa't isa? Porke ba hindi tayo nagnanakawan sa isa't isa, may pag-ibig na tayo sa isa't isa? Ganun kaya itinuro ni Kristo? Na pag-ibig sa isa't isa, na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Ganun kaya yun? Tingnan nga po natin sa Lucas ten. Ito, napakagandang halimbawa ni Kristo to. Oh. Sa Lucas ten. Ano yung sinabi niya dito? Ha? Tingnan po natin yung isang tagapagtanggol ng kautusan. Ano yung sinabi niya dyan? Versikulo twenty-five. Lucas ten twenty-five. At narito ang isang tagapagtanggol ng kautusan ay nagtindig at siya'y tinutukso na sinasabi, Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? Anong tanong niya? Walang hanggang buhay, ha? Ngayon, anong sinabi ni Kristo? At sinabi niya sa kanya, ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo? Versikulo twenty-seven. At pagsagot niya sinabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. No? Yung unang panahon, sa panahon ni Propeta Moises, ano yung itinuro niyang pag-ibig sa Diyos? Ha? Na sinasabi nitong tagapagtanggol ng kautusan, na iibigin mo na ng iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Diba? Nakasulat yan sa Deuteronomio sais. Yan yung sampung utos. No? Na itinuro na kung ano yung nababasa mo, sabi ni Kristo. Ayan ang sinagot ng tagapagtanggol ng kautusan. Iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo, no? At ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ano yung sinabi ni Kristo? Versikulo twenty-eight. At sinabi niya sa kanya, matuwid ang sagot mo. Totoo yun, matuwid talaga ang sagot ng tagapagtanggol ng kautusan. Gawin mo ito at mabubuhay ka.
Take note ha, yung sagot ni Kristo, ano sinabi niya? Matuwid ang sagot, sagot mo. Gawin mo ito at mabubuhay ka. Bakit? Bakit yung sampung utos pagka sinunod mo yun, mabubuhay ka nga ba doon? Totoo yun, mabubuhay ka. Bakit? Sa Deuteronomio five, no? trenta y dos hanggang trenta y tres, sinabi dyan, ano sinabi dyan? Basahin nga po natin. Deuteronomio Kapitulo five, versikulo trenta y dos hanggang trenta y tres, ano sinabi niya dyan? Inyo ngang isagawa na gaya ng inuutos sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong liliko sa kanan o sa kaliwa. Kayo'y lalakad ng buong lakad na iniutos sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos upang kayo'y, ano, mabuhay. At upang ikabuti ninyo at upang inyong mapalawig ang inyong mga araw sa lupain na inyong aariin. So, yung, yung tinutukoy na sagot ng isang tagapagtanggol na kautusan, no? Yung pag-ibig sa Diyos, yung pag-ibig sa Panginoon, ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng, pag, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip, tinutukoy niya dun yung sampung utos. Diba? Kaya sinabi ni Kristo, matuwid ang sagot mo. Gawin mo ito at mabubuhay ka. Ngayon, nagtanong yung isang binata ulit, versikulo twenty-nine. Datapwat siya na ibig mag-aring ganap sa kanyang sarili, ay nagsabi kay Jesus, at sino ang aking kapwa tao? Tanong naman ng isang tagapagtanggol ng kautusan ulit yun. Sino nga ba ang kapwa nating tao? Versikulo trenta, sumagot si Jesus at sinabi, isang taong bumababa sa Jericho na mula sa Jerusalem, at siya'y nahulog sa kamay ng mga tulisan, na sa kanya'y sumamsam at sa kanya'y humampas, at nagsialis na siya'y iniwang halos patay na, at nagkataong bumababa sa daang yaon ang isang saserdote. Nang makita siya ay dumaan sa kabilang tabi. Ano ba yung gawain ng isang, isang saserdote? Yung binasa po natin kanina, dun sa Hebreo nuwebe. Ah, tagapaghandog niya sa dambana. Para ano? Mapatawad yung kasalanan niya at yung kasalanan ng buong bayan. Ayan ang gawa ng saserdote. Bukod doon, ano pa yan? May sampung utos pa yan. Sinusunod nila yan. Ngayon, at sa gayon ding paraan, ang isang Levita naman nang dumating siya sa dakong yaon at makita siya ay dumaan sa kabilang tabi. Anong ginawa ng Levita? Ano ba yung mga Levita? Lahing pagkasaserdote yan. Di ba?
Datapwat ng isang Samaritano sa kanyang paglalakbay. Ano yung Samaritano? Ha? Hintil yan. May sampung utos ba yan? Walang sampung utos yan. Hindi nga nagsisunod sa sampung utos yan eh. Bakit? Walang kautusan sa katutubo. Yan ang hintil, Samaritano. At lumapit sa kanya at ano sinabi? Versikulo trenta y tres, datapwat ang isang Samaritano sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kinaroroonan niya at nang siya'y makita niya ay nagdalang habag at lumapit sa kanya at kinalian ang kanyang mga sugat na binuhusan ng langis at alak at siya'y isinakay sa kanyang sariling hayop at dinala siya sa bahay tuluyan at siya'y inalagaan at nang kinabukas ay dumakot siya ng dalawang denaryo at ibinigay sa katiwala ng bahay tuluyan at sinabi, alagaan mo siya at anumang magugugol mong higit ay aking pagbabayaran sa iyo pagbabalik ko. Sino sa tatlong ito sa akala mo ang nagpakilalang kapwa-tao sa nahulog sa kamay ng mga tulisan? At sinabi niya, ang nagkaawang gawa sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka at gayon din ang gawin mo. Ayun. Yan yung itinuro ni Kristo na pinakahalimbawa ng pag-ibig sa kapwa. Yung merong magaganap, yung merong kang maitutulong sa kapwa mo. Hindi porke hindi ka pumapatay, hindi ka nangangalunya, hindi ka nagnanakaw, hindi ka nagbibintang sa iyong kapwa. Sa makatuwid, sinusunod mo yan, yung Ten Commandments na yan, ay may pag-ibig ka na sa kapwa. Diba?